May dumating na naman tayo dito na PSP. So, ito is galing kay Bossing Paulo ng Santo Tomas, Batangas. So, malayo-layo. So, nakita ko ni Bossing na nagja-jailbreak at naglalagay tayo ng laro sa ating Facebook page. So, yan. So, ito is dineliver pa ng Lalamove. Then, kukuhanin din to ng rider na nabook ni Bossing. So, i-jailbreak na natin to. Let's go! Yan. So, boxing tayo ngayon ng pinaglagyan ni Bossing. Yan. Huwag natin sirain. Kasi dito din natin siya ilalagay mamaya. Yan. Safe na safe. Balot na balot. PSP ni Bossing. Yung PSP ni Bossing. Ayan. Yun ang PSP ni Bossing. So, 3,000 model pala ang PSP ni Bossing. So, gawin na natin to. Let's go! Yan. So, i-connect natin siya sa PSP ni Bossing. Yan. So, i-jailbreak at lalagyan natin siya ng laro. Yan. So, nilalagyan na natin siya ng laro. Kinukuha na natin yung laro dito na meron tayo sa ating unit na ilalagay natin sa PSP ni Bossing. So, yun, kakatapos pa lang natin siyang i-jailbreak at lagyan ng laro. So, madami-daming laro yung nilagay natin. So, yan. Pakita ko sa inyo yan. Madami ng laro yung nilagay natin sa PSP ni Bossing. Then, bumili din pala sa atin si Bossing ng clear case. So, mukha lang bagong-bago yung PSP 3000 model ni Bossing. So, sa mga gustong magpa-jailbreak at magpalagay din ng laro sa PSP nyo, yan. So, i-message nyo lang ako sa Facebook page ko, Hazel Gallardo Online Shop. Again, this is Hazel Gallardo, ang inyong marketistang IT girl. So, follow nyo na din yung Facebook page natin mga boss, madam. Bye!